Hans Hui ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing coach sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Oh, Mister Long Bomb, also known as Hans Hui. Si Hans Hui, kilalang Mister Long Bomb sa court ng basketball. Siya walang takot, walang kaba. Lahat ng tira parang bituin na bumabagsak sa malayo sa lapit. Walang mintis, sapul na sapul palagi. Mister Long Bomb, idol ng madla. Hinahangaan sa bawat galaw at tira. Playing coach, pinuno ng koponan. Si Hans Hui, titirahan ka lang. Sa bawat laro, ang kanyang galing lumitaw. Puso't isip, handang ibigay para sa tagumpay. Sa malayo, kahit saan, bola'y pumapasok. Susi ng team, sa kanya na nakasalalay, laging handa sa laban. Mister Long Bomb, idol ng madla. Hinahangaan sa bawat galaw at tira. Playing coach, pinuno ng koponan. Si Hans Hui, titirahan ka lang. Kahit anong hirap, siya'y lumalaban. Sa bawat pagsubok, kanyang nalalagpasan. Inspirasyon ng marami, sa court at sa buhay. Si Hans Hui, ang tunay na bida sa tagumpay. Mister Long Bomb, idol ng madla. Hinahangaan, hinahangaan sa bawat galaw at tira. Playing coach, pinuno ng koponan. Si Hans Hui, si Hans Hui, titirahan ka lang. Si Hans Hui, walang katulad sa basketball court, siya'y alak. Mister Long Bomb, sa puso ng bawat fan, ang aming bayani. Si Hans Hui, walang kapantay. Hope you like it. Sure, here's the lyrics from Mister Long Bomb Si Mister Long Bomb, Steph Curry ng Pinas. Sa court palaging bida, walang kapantay. Magaling sa bola, idol ng karamihan. Pasok kahit malayo, sa three points laging may laban. Hans Hui ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing coach sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Sa bawat dribble at Damang-dama ang galing, parang may magic. Sa ring laging papasok, di lang sa laro, pati sa
Mister Long Bomb, anong sabi niyo sa game niyo kanina sa mga taga dito?
Wala, ano lang, ah, maganda naman yung laban, ah, pinaghandaan din namin. Tapos, syempre, may konting pressure na rin.
Tune up game.
Tune up game, oo.
Na nakailang, dahil kang binitawan ah.
Oo, siguro lagpas sampu yun.
Di lang, di lang. May natusmol ka pa nga eh, nakita ko eh.
Ah, marami.
Mister Eh, Mister Long Bomb, saan kanilang lugar na abangan para doon sa Long Bomb serye mo? Yung mga dayo serye mo na gagawin sa susunod. Meron bang mga nakalista na na lugar?
Wala pa, pero siguro mag-ano ako, mag-o-open ako ng ano, ng kung gusto, sinong gusto mag-tune up game sa amin.
Ayun, pwede. Gusto niyo, oh, kung sino gusto mag-tune up game daw kay Mister Long Bomb, dadayuhin namin kayo kasama yung mga player niyo.
Pwede. Ah, pero hindi ko lang sure kung papayag sila ng ano, ng money game kasi ako ayoko ng mga money game eh.
Ayun oh. Oo, oh, ano, laro lang, laro lang, tune up game lang, oo.
Tune up lang tayo, tune up lang tayo.
Saka di sayang pera nila, di ba? Sayang din naman, di ba, yung pera nila.
Papayag ako, papayag ako ng ano, ng money game, pero referee namin.
Ah, <laughs>
Kasi pag referee ninyo, lugi kami.
lugi, oo.
Sa mga susunod ano, na tune up game ulit, ha?
Puntahan natin.
Kung sino makapag long bomb, dalawang sunod, bibigyan ko ng GCash five hundred.
Oo, oh, saka t-shirt, t-shirt, t-shirt.
Saka t-shirt.
Wala eh.
Ito si ano, si Renz Choi. Pinsan ko. Pero antayin nyo, baka next time sumali na sa liga ko yan.
Oo, oh, kasali na, kasali na.
Pero gawin natin ano, makabaluhan tong araw na to. Itong Mister Long Bomb series, gawin natin ano, para sa'yo kasi may regalo ko sa'yo, ha?
Okay.
Total, idol mo naman ako eh, di ba? Bigyan kita ng ano, Mister Long Bomb t-shirt.
Yun.
Yan ha, kita nyo ha, may record yan, one seventy-seven points. Yan.
Okay, okay. Thank you.
Para masuot mo to kahit na pang ano, pang araw-araw lang. Kung ano, labas mo.
Okay. Thank you, thank you.
Mister Long Bomb to. Manood lang kayo lagi ng ano, ng ng Long Bomb T V, tsaka mag-subscribe lang kayo sa sa Mister Long Bomb page. Yun lang.
Okay, okay.
Titirahan lang kita, mamen.
<laughs>
Eh!
Long bomb out.
Ang hari ng three points, walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro.